So, ito ang magnet. So, mayroon itong dalawang parte or bahin, duha ka bahin, ang North Pole ug ang South Pole. So, tingnan natin kung alin sa mga bagay na ito ang na-attract ng magnet. So, mayroon itong may kutsara, yung susi, ballpen, ito, key holder, ayan, julin, bala ng stapler, chalk, at saka cutter. So, tingnan natin kung alin dito ang ma-attract sa magnet. So, ayan ang mga bagay na na-attract ng magnet. Ito yung susi, yung kutsara, mga bala ng stapler. Pero yung plastic na ito, hindi siya kumapit. So, ito lang ang kumapit, no? So, ang cutter din, kumapit din siya kasi mayroon dito sa ilalim, no? So, ayan. So, ayan ang na-attract niya. So, ito ang mga bagay na na-attract ng magnet. So, ang natira na hindi kumapit sa magnet ay ang plastic. So, mga plastic talaga, yung marble, julin, hindi kumapit. So, ito lang ang attract ng magnet.
Mas lalo ito na-attract sa mga bagay na gawa sa bakal.
Siya. Pero kung ito, plastic, hindi talaga.